Punta kami sa pagbili ng gamit ng aking anak. Bibilhin ko siya ng uniform at saka counting notebook kasi yun lang kasya ng budget namin. Nandito kami, naglalakad na kami. Pupunta kami sa palengke. Doon nga kami bibili para makamura. Sana may mabili kami medyo mura para swak sa budget. Kasi kulang kami sa budget. Bibili ko lang ng ilang pirasong notebook at saka isang pares na uniform si Nathan. Sana naman magkasya yung aming budget ngayong araw na ito. At bibili rin ako ng tsinelas kasi wala na akong tsinelas. Kaya sasakay muna kami ng jeep, oh. Nandito na kami sasakay kami sa jeep. Kami sa jeep. Cover. Dito na kami sa Egypt.
Ilan kayo?
Sa pataas na kami ng overpass, oh. Taas ng overpass na aakyatan namin. Nakababa na kami ng jeep. May nasakyan namin ng Egypt. Mahal mo lang masahe doon. 31. Di kami dalawa, 60. <laughs> Binabudget ko nga yung pera ko. Napamahal na yung pamasahe na. Eh, okay lang, at least yun ay ano, aircon naman yun. Hindi naman mainit, kaso nga lang eh, kapag nagtitipid, kailangan kahit hindi mag-aircon na. Yun. Nasakay kami ng jeep pa dito. Dito na kami palengke. Tara! Taas ng overpass dito. Ah, grabe. Taas pa ng aakyatan ko dito ang overpass namin. Yung taas, oh. Ah, taas pa. Sige, guys. Ay, akyat pala ako ng overpass. Bilihin dito. Yung mga medyas pa. Pati sapatos. May mga kutsara din dito. Dami. Sari-saring bilihin. Baba kami ng hagdan. Yun oh, may mga ano-ano pang bilihin pala dito. Dami oh. Sari-sari. May mga gulay dito oh. Ano?
May santol. Ay, dami santol. Ah, bayabas oh. Tumpok na bayabas. May mga cutics. Daming bilihin dito oh. May pipino. Luya. Isang tumpok na luya. Ayun na sa baba. Ang haba na kami. Dami ng paninda dito. Ay, may hanger oh. Titingnan namin kung may makabibili kaming murang uniform ni Ethan dito. Yes. Sari-sari. Yung mga iba-ibang uniform. Ay, mga uniform. Nagsukat na si Ethan. Ito kay ko yan.
Tara.
Yan. Pasukat nga anak.
Ate San, magpatingin daw yan, te.
Size 10 yan.
Yun o. Mungkin muna.
Wala, nasira yung tsinelas ko.
Sira na?
Yun o.
Saglit lang tayo dito na.
Size 10.
Dito ka na lang te sa loob.
Magkano ganito niyo?
Ano size tayo? Dito te.
Magkano magtanong ko?
230. Ano? Dito.
Anak, isukat mo nga. Kasya sa iyo.
Yan tayo, tinilas. Pili ka lang dyan.
Ano, ma'am?
Ito. Bili na, maliit lang.
Yung isa ay 2. 12 ano?
Ano pinakamalaki yung emerald na slacks?
Yun. 10 ito? Yun. Oh. Yan. Sakto lang anak sa iyo yan.
Okay na yun, te.
Tingnan raw.
Gusto sarado mo.
Try mo lang.
Ano?
Yan mo.
Okay na yun, te.
Wala kang binigay. Okay na yun anak sa iyo. Okay na ito. Tara mo.
Ay, dito ba yun? Ay, ito lang may ano, oh.
Taliko daw.
Malapad. Pero may
Sakto.
Dito tayo sa loob. Ano, ubod mo na, te.
Ngayon sa amin, oo. Puno na yung bag ni Nathan, dala-dala. Nakabili na kami ng mga gamit. Ay, sobrang mamahal ng mga bilihin. Daming aming nabili pero budget na budget ng pera namin. Puno na yung bag ni Nathan, oh. Pala yung nabili ko kanina gamit ni Ethan. Oh. Dalawang ballpen, red and black. Dalawang notebook lang ang nabili ko. At saka, ito yung kanyang uniform. Isang uniform. At saka isang sando. Ito yung nabili kong sando sa kanya.
Tsaka pantalon. Isang set na ang binili ko na uniform niya. May sando na, may pantalon. Nakabili nga rin ako ng tatlong pares na medyas. 1, 2, 3. Ito lang yung kasya sa budget ko. At least, may uniform na yung anak ko. Ito. Ito yung nabili ko sa kanya. Tsaka isang sando. Itong bag na ito ay doon sa pamangkin ko. Hindi naman nagagamit ng pamangkin ko. Binigay na lang kay Nathan. Kaya yun, nakatipid ako sa bag. Hindi ko nabibili si Nathan ng bag. Okay pa naman ito eh. Lalabhan ko na muna ito guys kasi susuotan na niya ito sa pagpasok niya. Bye! Lalabhan ko muna ito para ready na si Ethan sa school. Ready na si Ethan sa pag-school niya. Bye!